Lumalaki na oh. So nadadamay na yung bahay dito na papalabas na rito. So sana wala man lang ano, sana wala masaktan na mga bata or tao. Ayun na si Max, pumasok na doon. So ano tayo, tutulong tayo. Kaya lang, mapahawa ko lang tong phone. Si Max pumasok na doon para ano. Nasaan na si Michael? Nasaan sila Mike eh? Ah, para tumulong. Yan, doon na si Max. Lumapit na doon. So, ayan. Okay, sige, salamat po. Andun na si Max sa loob, ma tumulong. Teka lang po ah. Silipin ko lang. Kasi baka ano, si Max. Baka may latag na, latag. Sobrang init na po. Dito sa tapat ko, mainit. Teka lang, teka lang. Nakita ko na yung kumpare ko. Papahawakan ko na lang to. Te, hawakan mo, te. Tropa ko na.
Ha? Asa pumunta si Max? Uy, wag na umano dyan, Papel! Wag ka na umano dyan! Wag ka na umano dyan! Wag ka na umano dyan! Jasper! Tapat nila Philip, kung may iglesia, di ba may iglesia ron? Huwag ka na umano dyan. Ayaw mo si Max. Alam mo, volunteer yan si Max eh.
O, te, hawakan mo lang to ah.
Eh, parang medyo lumiit na eh. Sana hindi lumaki. Oh, Kuya Eli, ngayon lang to. Ilang minutes pa lang nakakalipas. Pero siguro kanina pa nakapagsimula, nagsimula to. Max, mag-ingat ka! Grabe guys, hanggang dito ramdam ko yung init. Guys, bombero guys! Rosario, papunta na Rosario!
Kailangan pa guys kasi isa, isang bombero pa lang na ano rito. Yung isa pa, naka-refill lang tong isa.
Ano ako isa? Sis Papen.
Andun pati nasa loob kasama sa ano. Hindi, pumunta ro kasama ni tropa niya. Isang bombero lang pa guys na nandito guys.
Punta na po kayo guys, yung mga may kakilala pong bombero, punta na po kayo. Malakas pa yung hangin, no? Kaya na to kay Papen?
Papunta, nag-comment si Tita Kuya Eli sa akin, papunta na ano, ah, Rosario. Rosario.
Okay. Guys, pa-share po para po makaman ng ibang ibang lugar para makita po.
Isang bombero pa lang to guys. Yung dalawa to, support lang to.
Dalawa pa lang to eh. Ito.
Ito, support lang yung dalawa.
Ang lakas pa naman ng hangin, no?
Lakas nga ng hangin. Mabilis yung apoy niya pag ano.
Yung ano po, ah, uh, yung iglesia po sa Pulvorista, sana po di madamay. Ah.
Ito yan sa pag-ulis ka.
Jayka sa Pulvorista sa may tabi ng Binakayan National High School.
May contact
Ah, medyo malayo naman yung school, malayo naman.
sa inyo.
Sa may ano, likod na Iglesia ni Cristo.
Baka may contact po kayo pa sa ano po, sa mga bombero.
Baka may mga contact po kayo, iba't ibang lugar po na ano, bumbero, kailangan po ngayon.
Isang bombero pa lang to, support lang yung dalawa.
Ah, dalawa na po yung na, ginagamit na bumbero dito. Guys, share nyo po, baka may makakilala po kayo dyan na ano. Sa malayo po, malayo po sa Binakayan National High School. Sana po, hindi po rin, hindi rin po umabot. Sa tapat po to ng Pogo, sa tapat po. Ang laki nga eh, kanina medyo maliit lang. Ewan ko bakit. Ano eh. Si Pa, ah, si Papen, nasa tropa niya. Malaki guys. Share nyo po, pakishare po para makita po ng iba. Para po malaman na grabe, laki. Tapat po ng Pogo, dati pong Island Cove.
Pinuntahan natin, May. Pinuntahan na po ni Papen. Tubig, tubig. Wala lang tubig yung isa. Malakas pa. Wala na atang tubig tong isa. Ay, meron pa dumating sa bombero.
Oo, oh, may Pulvorista to. Kuya, may dumating na.
Malaki to, malaki.
Dumating na isang ano, isang bombero.
Ay, sa gilid din.
Eh, isang, isang ano to? Anong volunteer to?
Guys, pa-share po, pa-share po ng live para po makita po ng iba, para po mala, ma, makapagtawag po po ng mga bombero.
Guys, guys. Bombero pa po, bombero pa sir po. Rosario daw po, punta na. Rosario po ba yan?
Papunta na po, Rosario, Rosario.
Rosario, papunta daw po.
Yung ano pala, yung tricycle na ni Max.
Andun yung motor, ay yung ano, yung, yung susi.
Hindi ko nga alam, di rin ako marunong eh. Kasi kailangan na bante yun eh. Hindi, okay lang siguro dyan.
Okay lang, wala na.
Kaso baka may dumating pang ano, dadating pa kasi mga bombero eh. Ayun na. Nilabas na rin yung isa. Diyan, medyo uminahina na rin ng konti, pero wala. Sana po, di abutin yung iglesia ni Kristo.
Oo, par, sa likod lang to, karang ng par.
Sa likod lang, dalawang bahay na lang ata yun eh.
Di par, meron pa yan doon par, pag ganun par.
Malayo naman, malayo naman sa amin, Kuya Jason. Kaso yung mga may tropa din, may tropa din kami dito eh.
Oh, marami mga tropa rito. Ayun si Max, tumulong natin si Max.
Naalala ko tuloy sa amin.
Ta ta takot nga ako eh. Kala ko talaga sa iyo, may ang laki ng apoy. Kala ko sa, kala ko sa amin na.
Hindi, may, may tuma... May mga trop, tropa lang doon sa, sa barangay na sabi may sunog doon sa Pulvorista. Pag, sabi nga Pogo eh. Hindi, sabi ko wala. Sa ano yan? Sa likod ng iglesia yun. Sa likod nga. Nala ano ko.
Gagi, ako nagpanik ako eh. Natala ko pa Aqua Plus ko.
Okay, Jason. Sa ano po?
Salamat po, ingat. Kawit po ito.
Fire Station Kawit, wala pa po.
Guys, share nyo po, share nyo po para po makapagtawag pa po tayo ng ibang bombero.
Pa-share po, pa-share po. Agi, lumalakas na naman, oh.
Lumalakas na naman, no.
Agi, lumalakas na naman. Dalawa, dalawang bumbero na po, nakalatag ang oh.
Pa, parang ano rin to, te, mga light material din yung bahay nila eh. Mga ano, kahoy-kahoy, oo.
Wood, made in wood.
Ito yung sa likod, yung dating may junk shop, no?
Oo, oh, dati may junction. Sa likod ng mismo dyan. Yung may iskinita dyan, papunta dun sa loob.
Oo.
Papunta dun sa ilalim ng tulay ng Cavitex na madadaanan. Patay, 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 patay. Patayin, patayin muna yung tubig, patayin muna yung tubig.
Patay.
Nabuhol yan, nabuhol, nabuhol, sigurado.
Ay, may dumating po.
Ito na, ito na.
May dumating. Yung motor, yung motor, yung motor. Kaya yung motor.
Kuya, motor, kuya.
Kuya, yung motor na lang, boss.
Kanino motor yan, kuya?
Yung motor.
Bacoor Alliance, dumating na po, Bacoor Alliance.
Si Max, si Max, yung ano, yung tricycle sana.
Salamat po sa share, share pa po.
Huwag mo tayo, ano si Max. Hindi, ano, ano na ako. Si Max. Hindi, di ko makita si Max. Nasa loob ata yun.
Ayun si Max, oh.
Saan?
Ayan si Max nakatayo, oh.
Si Maximo ba yan?
Si Max yan.
Maximo!
Hindi maano yan, boy. Doon muna kayo, sir. Huwag muna kayo dito.
Sige ba?
Sa ano, sa Pulvorista, sa may tapat ng Pogo.
Doon mismo, doon mismo. Saan papasok dyan? May
Oh, meron po dyan, may, may daan po dyan sa likod. Sa ilalim ng tulay, te! Ta te, nandun sa may loob eh, tumulong, naghakot, nag nagakot, nagakot. Hindi ko pa alam eh. Hindi, wala sa si Papin dito eh.
Ya, pwede pa kayo maalis, ya. Doon mismo sa ilalim ng tulay, ya.
Oo, pag ganun.
Mabilis nga doon, ya.
Do, do, di na planuhin dito.
Nag-aaral lang ba nila?
Dapat doon na planuhin yan.
Kaya nga, doon natin mismo kung saan malapit. Kasya doon.
Oo. Ah, uh, shorty sa ano, sa Barangay Pulvorista, Binakayan, Kawit, Cavite. Barangay Pulvorista po.
Support, tawag agad kayo ng support nyo.
Ayun, may dadating pa. May dadating dyan. Papasok pa. Kami ng bata.
Sa, sa entrance ng ano, ng school. May pumasok na doon sigurado.
Meron na doon, napasok. Doon tayo tayo sa tawid, te.
Okay, tayo.
Doon tayo, te. Doon tayo, te, tawid do.
Uy, tulak kaya natin to. Tulak muna natin to.
Sige, sige. Nakalakata to eh.
Yung banda sa gilid pa. Ito pa, sir, oh. Hindi amin yan. Max, ayun mo. I-kaliwa mo. Kanan.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Kanan. Dito mo sa gilid. Doon pa banda, sa bato. Ah, kanan mo, kanan. Kanan pa, kanan pa. Kaliwa, kaliwa. Okay, dyan na yan, dyan na yan. Tara, tawid tayo. Ayan, oh, pumihit na sila, pumihit na sila.
Jols!
Pumihit na.
Bakit?
Papasok ko sa ano, sa kinita sa ilalim ng tulay.
Bombero dito. Dalawa eh.
Ay, kung di rin dyan, di kagaya pa kumalat yan. Di rin siguro napansin. Pumutok lang daw yata na- nalaman.
Ewan ko. Basta nakita namin, malaki na eh. Tapos, yun, nag-live na kami. Pinunta nga namin eh.
Oo, sa Pogo to, sa Pogo. Tapat to, sa tapat ng Pogo.
Para mga, wala kanina nagla-live eh.
Tapat ng
Buti nga, may mga tropa na nag-comment eh. May, may parating na rin na ano eh. Eh, medyo humina na te.
malakas doon kasi na ano eh, napula na nila yung kung saan nagsimula, yung ano mismo, yung pinakain mismo.
Kabila. Kabila naman, oo.
Subo mas tayo doon.
Hindi tayo. Ako sa to. Okay lang siguro yun dyan, no?
Eh, wag puno na yun doon kasi marami naghahakot.
Doon tropa namin si Max.
Nasa taas si Max, nasa taas.
Sa taas si Max, nag-volunteer.
Ah, ano po, medyo humina na siya na konti, pero may apoy pa po.
Doon kaya tayo sa school, doon tayo sa school.
School tayo. Wala, malayo yan sa school, te. Oo.
Hindi kaya yun ano, huwag na sa kina Marlon malapit.
Di, malayo na yun, doon din sa kabila eh.
Marlon, kamusta ka? Pasok mo dito. Halika, halika. Kaya ba't mo rito? Pasok mo.
Opo, residential po. Mga bahay po, sa likod po ng Iglesia ni Cristo, sa Pulvorista po.
Ryzen, wala pa, wala, wala pa.
Ano?
Pero may parating, hindi ko lang alam kung ano-ano to. Anong bolo, anong bolo to.
Meron po, galing Manila.
Ano po, Barangay Pulvorista po, Binakayan, Kawit, Cavite po. Ah, Carl Jason sa ano po, sa Binakayan, ah, Barangay Pulvorista, Binakayan, Kawit, Cavite.
Guys, share ko ng live guys. Maabot kami ng ano.
Kailangan po bombero, in case lang po.
Volunteer guys. Dumating na yung mga
Pero medyo humina naman na po yung apoy.
Kaya pumasok sila sa loob ng Pulvorista sa mismong ilalim ng tulay para mas makalapit sila dito sa apoy. Maano sila ng apoy. Pero kulang pa rin yung support nila doon.
Kani mga ano po nagsimula ata to, mga siguro po alas dose po, ganun.
Kailangan. Ah, uh, yun.
O
Lalo sa
sa ano ya, sa Kuya Chargie, sa likod ng Iglesia ni Cristo po. Ate Daisy, sa ano, mismong mga bahay na po yung nasusunog. Sana po hindi po kumalat lalo. Pero medyo humina naman na po yung ano, apoy. Kasi humina po yung usok eh. Hindi naman na po masyadong malakas. Ay, Jay, sa tapat ng Pogo.
Pero yung volunteer, may dumating yung volunteer.
Thank you, thank you, Aljo. Thank you po.
O nakita dito yung sa Pulvorista tapat ng Pogo.
Ay, sorry, sorry po, sorry po.
Tapat mismo ng Pogo.
Di na po kami makapunta ng ano eh, malapit eh. Pinapaalis na po kasi kami ng mga security guard po. Kaya dito po kami sa may tawid.
Makakaabala lang kami.
Medyo malayo naman, kuys. Hindi naman siya ano eh.
Pulvorista, Pulvorista po.
Hindi naman siya mismo sa may ilalim ng tulay.
Pulvorista po.
Yung dating ano lang, yung alam ko parang dating junk shop to eh. Yung, may mga junk shop, junk shop.
Po, Pulvorista, Pulvorista, binahagi.
Opo, ah, Neneng.